Guys, nandito ngayon kami sa sapa at sa maraming kakahuyan. Tingnan nyo. Kami ay mag-aayos ng tubig kasi wala kaming tubig as in super. Yan. Tumutunog na yung ibon. Ayan. Kay ganda. Ayan sila guys, nag-aayos ng tubig. Pinagdudugtong nila yung hose. Kaway-kaway naman po. <laughs> Ayan. Ganda dito ah. Naputol ya? Yan po siya ay tumulong sa amin. Ayan. Mm-mm. At ang bagal nila maglakad guys, yung dala, tatlo na yan. Tingnan mo. Ha? Ano, ang bagal nila maglakad, ang bilis ko maglakad. Anong so? Wala, uy. Ayan sila, oh.
Nagani ni.
Ha?
Okay na? Okay na, tanaw. Andito ko sa kana.
Neng, magbaba ka, Neng.
Ano man nagiagas? Na, nano man na?
Ayun, oh.
Di na idin.
Anda.
Pag wala lang kami ubad.
Oh, pagod pala maglakad, no? Pagod maglakad?
Na, namak na gani ko.
This is a uh, bundok na. Tapos, medyo may takip silim, nag-aayos ng, ng tubig dahil wala kaming tubig mula kaninang umaga. Oops! Wow guys, tingnan mo to. Tabi-tabi po. Tingnan mo to, ang ganda ng halaman. Ngayon na ako nakapunta dito. Nakapunta rito. Ay, naku.
Dahil sa sobrang lakas ng ulan kasi, mula pa kagabi walang tubig. Kaya ganun. Kita mo yung mga huni ng mga tawag nyo, ah, kuliglig. So, nafe-feel mo na nasa probinsya ka talaga. Napakaganda ng buhay sa probinsya. Ayan. Ayan. Ayan sila, oh. Nag-ayos na sa hose. Ayan naman si Sapphire. At saka yun si... Ano ang pangalan mo? Ha? Si R J. Bagong friends namin. Tapos, iyong dalawa. Ayun. Napakahirap ng tubig dito sa amin kapag hindi mo yan ayusin dahil sa sobrang lakas ng ulan. Kaya, ganon. Kailangan siya ayusin dahil naaanod siya ng malakas na tubig mula sa bundok. Ayan. Anong ginagawa yung dalawa? Dapat tumutulong kayo. Nagbibideo lang naman ako. Ayan. Ganda dito. Kaway naman kayong dalawa. Para may ano naman kayo. Floral floral sa ano ko. Sa video ko. Hi vlog. Uy, makikita mo nga naman to. Sa aking YouTube channel. Hmm.
Mm.
Luyang man niya dito.
Yan. Maganda ang pag nasa probinsya ka, maganda talaga yung ano, mga puno, sariwang-sariwa.
Mao ni mo ikuan, di ba na lang.
Saan kayo?
Crossing te.
Ah.
Ano na?
Neng, unsa na siya nga puno, Neng? Marang. Yan po ang puno ng marang, guys, oh.
Ano ta mo maubad og usa?
Thanks for watching.